Parang yung mga antigong santo na nauupod na, nauubos na ang buhok, ang daliri, ang pilikmata, ire-restore tayo ng Panginoon. Ako si Ernel A. Santiago mula sa parokya ng Santa Cruz, Paco, Obando, Bulacan. Ang pagiging isang kamarero para sa akin, ang salitang kamarero, sabi ng mga lola namin at mga tita namin sa Santa Maria, segun sa salitang enkargado, kasi nung araw, ang tawag sa mga may-ari ng poon, enkargado. Ano ba ang enkargado? Kasi noong colonial period, yung mga santo, mga poong pangmahal na araw, pampiyesta, ibinibigay iyan sa mga enkargado ng lupain na pinagkatiwalaan ng hari ng Spain. Kaya kung titingnan natin yung lahat ng matatandang poon, eh, yung mga pinagmulang angkan, eh, nagmamay-ari ng napakalalaking lupain. Itong pagiging kamarero, yan ay responsibilidad ng malalaking angkan upang yung mga Pilipino na kanilang pinangangasiwaan ay akayin papunta sa simbahan. Sa makabagong panahon, ano ba ang kamarero? Ang kamarero ay mula sa salitang Latin na camara or camarin. Ang kamarin o kamara nung araw ay pinangangasiwaan ng mga chamberlain at chambermaid sa mga royalties ito, sa mga kaharian. Ngayon, dahil dito sa ating bansa, introduce sa atin ng Spain ang pagsasanto, ang Catholicism, ang Christian faith, tinuturing nating mga royalties ang mga banal na imahen na nagre-represent sa mga totoong santo at santa ng Diyos. Kaya nga, 'di ba, yung mga santa natin pag mahal na araw, binibihisan ng parang mga carnival queen, sinusuotan ng tiara, binibihisan ng makikinang, dahil tinuturing silang, yung mga carnival queen kasi, yan yung mga anak ng Don at Doña nung araw. Kaya doon ipinapares para yung respeto ng tao doon sa mga taong nangangasiwa nung araw, ay ganun din ang maging pagkilala, lalo na sa mga santo na dapat kabanal-banal at kagalang-galang dahil sa simbahan. Ngayon, ito ngayon ang ating tinutuloy sa pangangalaga natin sa mga poon, sa ating pang-araw-araw na buhay, tuwing sila ay lalabas, tinutustusan natin ang kanilang pagsasalida, ang kanilang mga pakain sa tao. Ito yung ating iniingatan, parang para silang mga hari at reyna at royalties na tayo ang kanilang tagapaglingkod para sila ay palaging makikita na maayos. Bali, ang poon po na napunta sa pangangalaga ng aming pamilya ay yung mahal na poong Tres Caidas o yung Nuestro Padre Jesus Nazareno de la Tercera Caida. Yung pong Tres Caidas ay summary ng tatlong ulit na pagkakasubasob ng Panginoon sa kanyang daan patungo sa Kalbaryo. Makikita natin yung kalakasan ng Panginoon sa kanyang kahinaan. Dahil ang katawan niya mahina na patungo sa Kalbaryo, ngunit ang kanyang kaluluwa at ang kanyang pagka-Diyos ay nananaig. Kaya kahit makailang ulit siyang madapa, nakabangon siya upang tapusin ang kanyang misyon na mailigtas tayo doon sa tuktok ng Kalbaryo at maipako siya sa krus.
Ang Panginoong Hesus sa tatlong beses na pagkasubasob habang babaw ang krus. Sa bigat ng krus, napasubasob si Jesus sa ikatlong pagkakataon at sa kanyang muling pagkarapa, nahasa at nakuskos sa lupa ang kanyang mahal na muka. Dahil sa labis na pagkapagod, hindi na kayang tumayo ni Jesus at napahandusay na lamang. Ngunit pinilit siyang ibangon ng mga sundalo. Hinila't pinagtutuya dahil natatanaw na ang Golgota.
Nung kami po ay magkaroon ng pagkakataon na makapag-donate ng damit at buhok doon sa matandang poon namin sa Santa Maria, saktong turno na ng pamilya namin doon sa Santa Maria, Bulacan. Kaya kataon, sabi, para ka ako malaking biyaya na nakahingi ako ng basbas bago namin ilabas ang poon namin dito sa parokya, doon sa pinanggalingan kong angkan. Yun ay isang malaking biyaya na nagampanan ko nung mga panahon na kasama pa namin ang mga magulang namin, buo pa lalo na ang nanay ko nung kasama pa namin. Hindi ko yun makakalimutan dahil itong mga paglalakbay na sinasabi ko sa poon, bago pa ito mangyayari lahat, naikikwento ko na sa kanya noon, kaya itinutuloy ko na lang yung pangako na iyon na sabi ko, diyan lang iikot ang buhay namin, pagkaraan man kung sino man ang mawala sa atin, puro doon na lang kami maglalakbay. Sa pag-aasikaso sa poon na yan, tuwing mahal na araw, bubuklod din tayo niyan. Tapos yung hindi ko makakalimutang pagsubok, syempre, to nung pinupundar iyan, dahil kasagsagan pa ng siguro ako'y 23 anyos o 22 nung yan ay pinupundar.
Yung, I mean, dahil nga antik ang ulo, nung makuha namin ang ulo, i-establish namin yung pagbubuo ng Tres Caídas, kino-conceptualize, naghahanap ako ng mga pwede kong makatuwang sa commitment na siyang magkakasama ko sa mahabang lakbay na yan. Ang pagsubok dito eh, yung pagiging bata natin eh, paano natin i-impluwensyahan at iga-guide sa ganyan yung tatlong generation. Imagine, yung mas matanda sa iyo, yung kaedaran mo, at yung mga mas bata sa iyo. Ngayon naman po, ako'y natutuwa kasi sa 5 taon ba naman nakasama namin yung poon, nagkaroon sa paglalakbay, may mga kaibigan naman na nanatili, may mga kaibigan na tumutuwang hanggang ngayon. Meron din yung aming mga pinsang bata, natutuwa, inaabangan na nila ang pabasa kung kailan, pati ang prosesyon. Tapos ayun, kaya sabi ko, kakayanin naman pala sa tulong ng mahal na poon. Eh, ang isa pang problema hindi ko malilimutan lalo na nung nagprosesyon nung isang taon. Kasi hindi kami handa dahil tapos na yung paggagayak ng karo, malinaw naman ang araw. Biglang bumuhos ang malakas na ulan. Eh, mantakin mo, yun daw birina ng karo, na ganyan daw ang tubig sa mga ilawan. Ang malaking pasalamat ko sa Diyos, nung sindihan, nung matuyo na lahat, nung sindihan, nung ding oras na yon, siguro wala pang isang oras, puprosesyon na. Umilaw siyan lahat. Kaya sabi ko, ay, talagang kahit papaano may pagsubok, tutulungan pa rin tayo. Walang oberya ang ilaw kahit nabasa. Nung panahon na ako'y bata pa, siguro high school pa lang ako niyan. Nung kasalukuyang panahon na yun nila binubuo at ini-improve, sinasaayos yung kanilang mga poon. Kaya nasasama ako sa mga pagawaan, na yung kung paano nila alagaan yung poon nila, nakikita ko, paano ba dapat respeto ang ibinibigay sa pagpili ng gagawa ng materyales at ng imahen na paggagamitan nito. Eh syempre, bilang bata, wala ka pang masyadong means. Eh, na-encourage ka, what if, ano naman ako, meron naman ako innate talent sa tingin ko nung time na yon. Tinry kong gawin, tinry kong magburda, tinry kong mag-encarna dahil din sa interest na magkaroon, sa pagnanais na magkaroon ng poon, tinry ko. Hanggang sa may naka-appreciate, may nakakita na yun, hanggang sa may nagpagawa. Hanggang sa ngayon, malamala ko, yung mga naka-impluwensya sa akin dito sa parokya na sa art ng pagsasanto at kung saan ako natuto, sila na din ang nagpapagawa sa akin. Ang buhay natin parang ganun din eh, parang conservation ng isang art. Dahil maglalakbay ka sa mundo, buhay pananampalataya, sabi nga kanina, madadapa ka, siyempre magagasgasan ka pag nadapa ka, masasaktan ka, magugurlisan ka, kumbaga sa art piece, magagasgasan, madadamage ka. Pero kailangan mong bumalik sa isang magaling na restorer para maiayos ka originally. Hindi pwedeng i-tamper. Kailangan kung ano ang intend sa'yo ng creator mo, iyon din ang ibabalik niya. Papatulong ka sa kanya. Sino ba ang creator natin? Ang ating artist, ang the best artist of all, di ba si Jesus Christ, ang Panginoon Diyos, di ba? Sa tulong ng panalangin ng Mahal na Birhen, tayo eh mananatili sa piling niya nang sa gayon kahit tayo madapa, magasgasan, mabawasan o malagasan, parang yung mga antigong santo na nauupod na, nauubos na ang buhok, ang daliri, ang pilikmata, ire-restore tayo ng Panginoon hanggang sa mailagay niya tayo doon sa kanyang museum sa langit ng magagandang kaluluwa.